Napakaraming solusyon sa poverty. Gamitin mo ang pera yung pinagkatiwala sa iyo upang guma- gumawa ka ng oportunidad para ang tao ay magkaroon ng kabuhayan. Tulad ng squatters area, nandyan ang karukaan. Paano mo solusyonan yan? Hindi ko sasabihin ngayon, pero may solusyon ako riyan. Oh. Paano kung solusyonan ang mga tao para ang kanilang produkto ay wala ng middleman, para sila ay umunlad? Kasi doon sila naghihirap. May solusyon ako, pero hindi ko sasabihin ngayon. May solusyon ako. Ayaw kong, ayaw kong ito ay kanilang kopyahin. Pagkatapos, uh, kukunin lang credit para naman lumawig sila sa kanilang panunungkulan para magnakaw na naman. Kasi yung pagnanakaw, pagka magnanakaw ka, hindi maalis sa, hindi maalis sa karakter mo yun eh. Kahit saan ka ilalagay, magnanakaw ka eh. Ganon din. Uh, karukhaan ng uh, ang uh, dahilan niyan. Nakakapag-recruit sila doon sa mga taong hindi pa hindi pa malawak ang pag-iisip dahil sa nakikita lang karukhaan. Tapos panlilinlang din ang gagawin mo sa kanila. Uh, ano ang pakay ng C P P and P N D F? Lokohin ang mamamayan, pati ang lahat ng dapat nilang maloko, para agawin ang kapangyarihan at silang maghari sa ibabaw natin. Hmm. Gusto ba natin silang maghari? Hindi, kasi ang komunismo at ang kanilang pakay na paghahari o uh, pag-agaw ng kapangyarihan ay uh, parang pansarili lang din nila pagkatapos magiging madugo pa. Hmm. Hindi rin magiging solusyon yun. Hindi rin magiging solusyon sapagkat ang lalo na sa Pilipino, korap talaga ang mga gustong umagaw ng kapangyarihan. Mm. Oh. Ako, ipagkakaloob ko ang kapangyarihan kanino man na alam kong ito ay uh, ito ay ang karakter niya. Ang karakter kasi ng nanunungkulan ang importante. Oh. Kung ang layunin mo, kumuha lang ng kapangyarihan upang magtamasa ka rin tulad ng gusto mong palitan, magnanakaw kayong dalawa, eh wala kayong, wala kayong kaibahan. Yan ang dapat nating tutukan. Komunista ka man, demokratiko ka man, ano ka man, pero ano ang layunin mo upang ikaw ay magkaroon ng katungkulan o kaya agawin mo ang kapangyarihan ng gobyerno para makapagnakaw din na katulad niya? Kailangan kayo lumundag na lang sa impyerno. Ako, ilagay ninyo ako sa katungkulan. Ang karakter ko hindi magbabago. Para pa rin sa bayan ang gagawin ko. Lahat ng pera gagawin ko para sa kaunlaran ng bansa na magiging komportable ang buhay ng bawat Pilipino.
Taga ninyo yan sa bato. Kung meron akong makikitang Pilipinong ganun ang kanyang leadership, hito na ako. Itataas ko siya. O, may nag-iisang Duterte lang eh. Anim na taon lang. Di ba sinuportahan natin? Hindi na dapat ako tumakbo pa. Basta may makita kong Pilipinong ganun. Pero itong mga Pilipinong komunistang ito, wala pa nga sila sa kapangyarihan, nakapakabusado na.
Yeah.
O, ngayon nagkaroon sila ng konting kapangyarihan sa Kongreso at Senado, tingnan yung pang-abuso nila, tingnan yung kabastusan nila. Ganun bang mamumuno sa atin? O, kaya yung N P A, C P P, N P, N D F, kakalabanin ko talaga yan. O kaya yung nasa gobyerno, nakatulad din ng espiritu nila. O, huwag mo na sabihin demokratiko ka o komunismo ka, ang titingnan ko kung anong layunin mo, kung anong gagawin mo, kung anong ugali mo, kung anong karakter mo. Lalo na kung may posisyon ka na.